So, good morning. Ito ang aking GoPro sessions. Oldies na oldies na GoPro. Gumagana pa pero kailangan naka-charge. <laughs> Sira na kasi yung battery. Para at least makapag-record man lang tayo ng ating ride today. First ride, nakasama ko ulit sila Louie, si Sir Mel, at si Sir June. So, punta kami ng Taktak ngayong umaga. So, it's exactly 5 o'clock, 5 a.m. So, si Sir Mel malapit na, papunta na siya dito sa GGS, Bonnie Serrano. Dito yung ride out namin. Puntang Taktak. Kita-kits. Sir Mel, saan ka na? Mumuti na mata ko dito. <laughs> Makita sila Louie. Bisa mo. Habol tayo. Mukhang hindi na tayo mapipitikan mamaya umaga. So, dito na si Master. Naka naman. Lakas talaga.
Ayos!
Tayo kompleto.
Kentong, kentong!
<laughs> O, tara, punta na kami dyan. Kita-kits tayo, Louie, mamaya dyan sa Taktak. Buli namin sila, Louie. Medyo papaliwanag na. Exactly 5:51 in the morning. Padjak namin papuntang Taktak.
Time check! 5:54. 5:54. Possible. Andun tayo ng mga 7. Abot pa yun sa pitik. Diretso tayo dun sa pitik. Hindi muna tayo bababa. Para mapitikan tayo. Sundan mo lang ako, Sir Mel. Boni Serrano pa rin. Pero ahon to. Banayad. Punta kami Marcos Highway. Para dire-diretso na. Maliwanag na. Medyo dilaw-dilaw, orange na yung kalangitan. Papasok na rin kami ng Marcos Highway. Sana mahabol namin sila Louie. Ah! <laughs> Ang bilis, no? Ito na kami sa may Sumulong. Papuntang Valley Gold, pero dire-diretso na kami. Para ay paano, mahabol namin sila Louie. Helmet! Yan. Habulin natin sila Louie. <laughs> Yun na naman, trademark. Yung wag maingay. <laughs> Grabe talaga yung Sir Mel. Ang layo na. Ayun o. So malapit na tayo. Ito na yung last ahon eh. Papuntang Taktak. Sila Sir Mel, pumunta sa simbahan. So, sabi ko sana makaabot sila sa Pitik. Punta na sila sa Taktak. Dahil ako, diretso na ako doon, di na ako pupunta sa simbahan. Lusong. Konti na lang, Taktak na. Baka maabutan ko pa sila Louie. Si Sir Mel, malabo ko na talaga maabutan. Halimaw talaga yung hype na yun.
Sir Mel, dito ako ah, sa may Hinulugang Taktak. Parang ako pa yung nauna. Kaya lang galing kasi sila ng simbahan, kaya nauna ako dito sa Taktak. Hindi na kasi ako dumaan ng simbahan. Ngayon naantay ko sila. Hindi ko alam kung saan kami magkikita-kita. Pero kami ni Sir Mel, puntahan niya ako dito. Sila Louie, ewan ko saan naman nagpunta. You know? Ko!
Pare!
Basta.
Tapos na ba?
Oo, nakita ko si Dave eh. Oo. Kaya lang hinihintay ko yung kasama ko eh.
Sige, out muna kami ah.
Sige, sige. Hello, Sir Mel. Andito, dito, asa ka banda? Ano na? Ano ba yan? <laughs> Ano ba? Tara.
Wala mo kausap ba? Sabi ni Sir Nel.
Sa Taktak sabi ko. 'Di ba? Doon pa lang sa message natin, Taktak ang sabi ko, wala naman church eh.
Buti nagkita kami ni Sir Mel. Oo. Ay, may data. Halika tayo sa taas.
Taktak tayo, Taktak.
Naman talaga naman.
<laughs>
Ang puto, malakas talaga. Ilan ko yung harapan mo?
Ha? 34.
Malakas ito.
Hirap nga umahon eh. Ilan kayo? Ilan kayo?
Buti nakita namin yun.
O, sige.
Sabi mo, dire-diretso lang tayo.
Taas ha, taas, taas. Ha?
Sabi mo, dire-diretso. Nabot ko na nga sa inyo.
Hindi, yung sa church kasi, dito kasi yung ano, sa Taktak yung ano, yung pitik. Walang pitik dun sa church.
Hindi, pero along sa mulong, ang dami.
Ay, wala pa yun. May mas maganda dito yung habang umaahon ka. So ayos. Ito, kompleto na kami, magkakasama na kami sa wakas. Kaya lang sarado yung Hinulugang Taktak dun sa isa. Dun sa kung saan marami pumipitik. Kaya di namin alam kung ano oras pwede pumunta doon dahil may nagpa-fun run. Sayang, pero at least kahit papaano may nakapitik na kanina doon banda, papunta pa lang sa ano, sa may Padis. Yes. Louie. Louie. Oras ka nagising? <laughs> Aga. Aga.
Tapos dito na kagad, sibat na.
<laughs>
Tapos dumating ako ng Kalayaan Burger King. Ano sa Rec? Mga 4:10, no? Sakto 4.
Ito malakas. Nahabol pa kayo, di ba? Alas 6 na kami umalis eh.
Dito ba nag-message?
Meron kami itinerary ngayon. Pupunta kami Mahabang Parang kasama na sila Sir Jun, sila Sir Reggie. Ang team Delgado Hospital.
Oo, may ano na kami.
Yan. <laughs> Yan.
May team na kami.
Kasama yung master na nakarapa, nahalimaw. Pinapatag yung ano, Antipolo. Kanan, Sir Jun. Kanan. Oh. Sana, mukha naman. Mukhang tapos na eh. Ay, tapos na.
Ako lang kay Lito. Lang ako kay Lito.
Sir Jun, morning. Akit kami ngayon sa Mahabang Parang. Ilan tayo? Anim?
Anim.
Anim. Sakto. Isang grupo na ulit. Mga padjakekoks.
Yeah, baby.
<laughs> Ito yung na-miss ko, yung master ko eh. Oh. Master! <laughs> Master! Master ko rin itong dalawang to eh, na dalawang nauuna na to eh. Ah, sila Sir Reggie. Sa Ramil. So, anim kami ngayon. Mahabang Parang tapos mukhang hanggang doon lang. Tapos uwi na.
Mainit-init na. Kasi 8:30 na. On the way na kami, papunta Mahabang Parang. Dito na kami sa may tulay. Papunta Mahabang Parang. Ito yung itsura ng Mahabang Parang, reverse loop. Meron nga lang truck, medyo nakakatakot. Hinaan na natin. Alalay lang sa brakes. Kasi medyo matarik din yung pababa nito. Ayan, oh. Pero pagka pabalik ka dito, mas mataas yung ahon niyan. At saka mas mahirap. Pero pag dito ang galing, reverse, mas madali. Hindi siya ganun kataas. Pero mukhang mataas pa rin pag titignan mo dito. Ayun, oh. So, patakbo ng mga motor. Grabe, top speed. Pagka naka 12 speed ka, 10 teeth. Grabe. So, antayin ko sila. Mauna na ako umahon. Let's G! Grabe, top speed ko, 55. Diba? Dito na kaagad. Ahon na. So, video ko sila. Hanap tayo lilim. Uy, nasa likod pa. <laughs> Naku, di kita na-video. <laughs> Hi, sir. Para po kayo si Sir Mel, ah. <laughs> Ayan, video natin sila. Tumukod po ulit. Antayin natin. Video natin, sir. Tama po ba, Sir Ramil? Ah, Ramir, ayun, Sir Ramir. <laughs> Video natin. Dito na kami ni Sir Ramir. Grabe, nasa likod ko, parang si Sir Mel lang din. <laughs> Ang lakas. So, dito kami sa may mahabang parang. Yan, siguro after nito, uwi na rin. Kasi Sir Reggie pagod na rin ata at pumipulikat na talaga. Nasa likod ko kanina, <laughs> Sir Ramir. Grabe, parang si Sir Mel sa lakas. Bigla na lang lumitaw sa likod ko. Naka-top speed na ako kanina ng 55. Pababa. Grabe. Grabe, oh.
Kaya nga eh. Grabe. <laughs> Ayun na yun. Abe, Sir John. Nako, si Sir Reggie. Sir Reggie, pahinga ulit dito sa taas. So ito na, pauwi na rin kami. Dito ko na tapusin yung ano, video.
Yes.
Ayan. So kita kits ulit sa next ride namin. Bye-bye.
Padjak pa more!
<laughs> Okay lang ba, Sir Reggie?
Padjak pa more!
<laughs> Okay, kita kits.
Ano, Martes?
Sir Jun, may shoutout ka ba?
Shout out po doon sa naka-invento ng pagbibisikleta.
<laughs>
Ito na kayo Pinahirapan kami pumadyak eh.
Hindi mo naka-invento.
Eh, Sir Mel, may shoutout to.
Shout out Christian, balik na uli.
Oh, yeah. <laughs> Si Christian.
Balik na uli, Christian.
BRB, sir. Alam nila?
BRB.
Alam nila.
Next ride daw, next ride.
Yan. Sir Ramil kayo.
Shout out, shout out lang.
<laughs> O, ikaw.
Wala, wala, wala.
Wala ka ba isa-shoutout?
Wala, wala.
Wala ka ba ibibiling another parts ng bike?
Sa ngayon, wala.
Wala, kompleto, kompleto.
Kompleto.
Yeah.
Baka mamaya. <laughs> Sa ngayon wala, baka mamaya.
<laughs> May shortcut pala papuntang ano. Di ka nadadaan dun sa ahon ng Taytay ah. Ayan oh. Ako naman ngayon na nauulit. Trangko namin si Sir Jun pauwi.